Mga kananayla, magkain tayo ng ating uh, tanghalian. Hindi ako kumain kanina ng almusal kaya magtanghalian tayo at ito ang ulam ko, yung bahaw na pritong manok at saka meron akong bagoong na may kalamansi at saka itong sabaw na ribs. Magsabaw tayo mga kaikyang life uh, para ayan, sabaw. Hmm, diba? Oh. Kayo ba ay kumain na ng tanghalian? Kain muna tayo, no? Sobrang init dito sa amin ngayon. Uh, ang heat index namin dito ngayon is thirty, thirty-eight. Pero na-check ko sa weather forecast is thirty-two, feels thirty-seven, ganun. Sobrang init. Lord, thank you sa pagkain sa araw-araw na lagi mong binibigay sa amin. Sa ngalan ni Amang Jesus. Amen. Kain tayo mga kananayla. Shout out sa aking nag-subscribe sa aking Nanayla channel, uh, Rosauro T V and Juby Adventure, um, Bichang Life and Mamita Jo. Shout out sa inyo. At sana yung hindi pa nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe naman. Support, support nyo ang Nanayla. Sobrang init. Sa inyo ba mainit? Kaya mag, mag-ingat ang lahat. Patatas. Naingay yung triplet sa labas naglalaba. Oh, ayan. Naglaba ang triplets namin. Kasi ano, Kain muna ako ha. Salamat at pakisubscribe na rin ang aking channel, Nanayla at fourteen. Maraming salamat. Bye-bye.